No.
Bakit umuulan?
Wala lang, natanong ko lang.
Ayun. February 9 kasi sinagot ni Mommy Weng.
Tapos nagtagal ng 3 taon.
3 taon.
Almost 3 years po.
Wow!
Almost 3 years.
Gano'n po kasaya ang relasyon ninyo, Nanay Weng?
Nung una, masaya.
Oh.
Ay!
Bakit?
Tapos nitong mga 2.5 years na kami, nabulok yung rambutan.
Nabulok yung rambutan.
Ah!
Ay, bakit?
Ganon yun eh. Parang prutas ng pag-ibig. Minsan nabubulok eh.
Hindi, kasi syempre, pag matagal na kayo nagsasama, doon mo lang kasi makikilala ang isang tao. Lalo na kung nagsasama kayo sa iisang bubong, di ba
Ah.
Ah, opo.
ganun yun?
Ang lungkot din ano, nung ganon, di ba? Yung isa lang ang bubong nyo.
Dapat ba ilan?
Ilan ba dapat?
Isa, ay, yero pala yung tinutukoy.
<laughs> Yero, yero. Walang kisame.
Oo.
Naulanan niyo isa.
<laughs> Isa lang yung yero. So, ano yung na-discover nyo nung kayo'y nagsama na, na para sa inyo'y hindi masyadong kaaya-aya?
Live in.
Ang nangyari kasi niyan, naramdaman ko na parang taken for granted na lang ako. Ang kalaban ko, hindi tao. Mabuti nga ba kung ang pagseselosan ko tao? Rambutan at saka yung kanya lupain ang pinagseselosan ko.
Halaman.
Kasi wala na siyang time.
Yung rambutan nyo may lupain? Ah, yung
May lupain po kayo o sa bahay lang? Yung puno niyo po?
Hindi po, may, ano lang po ako, caretaker po ako.
Ah, caretaker po kayo.
Ang may-ari po nun ay taga Manila.
Ah, taga saan po ba kayo?
Taga Quezon Province po.
Taga Quezon. So, dumadayo po kayo ng Quezon?
Taga doon po mismo ako.
Ah, taga... Sabi ko nga.
Ang lupa po nila taga doon.
<laughs>
Oo, kasi
Nasa Quezon.
Ayon.
siya ang tagapag-alaga.
Anong chaser nyo kagabi? Ang lakas ng tama nyo.
<laughs>
Oo.
Alam mo, first time kasi nakatulog ako kagabi ng 8 hours. So ngayon parang ang sarap-sarap ng gising ko. <laughs> Mas okay pa pala yung puyat ako.
Ako ganyan din. Pag mahaba tulog ko, parang ang bagal ng utak ko.
Diba? Parang gusto ko lang ng unan today.
Oo.
<laughs>
Yung mahaba tulog, nakakatangkad ba yun?
Oo.
Wag lang sa sobra.
Maiksi lang kasi tulog nito eh.
Huwag lang susobra.
Oo.
Pag sobra nakakasama.
Kasi mahaba naman tulog mo kasi kaya lang kasi ang problema sa'yo, kinukwento sa akin nanay mo, tuwing natutulog ka daw, nakaganon ka.
Ano ba
Nakayukot.
Kinukwento
Dapat
dapat?
rin.
nakaunat ka.
Ay, mali ka
Ah, mali naman
Oo, ganun ka din.
ng tulog, Sir Og.
pala ako.
Ganyan ka lagi eh.
Mali naman pala.
Kaya lalukot yung ano hindi.
Naloko.
Grabe.
So, taken for granted dahil ang oras ninyo ay nakalaan sa pag-aalaga ng inyong mga pananim na rambutan.
Napagtuunan.
Tama po.
So,
Ayaw niyo po ba yun, Mami, na meron siyang hobby, meron siyang pinagkakaabalahan?
Eh kasi kaya, hindi.
hindi hobby eh. Parang yun ang naging trabaho niya talaga.
Buhay.
Kabuhayan niya.
Devoted siya sa pag-aalaga ng kanyang mga pananim eh.
Rambutan.
Tama?
Kasi kaya nga ako naghanap na ng kapartner eh, para may makasama ako sa buhay.
Iyon.
Oh.
Kasi almost 28, 26 years na nga ako nag-iisa.
Mm-mm.
Iyon.
Opo.
So, panahon na naman, para naman may makasama ako.
Mm-hmm.
Eh, pag nagpupunta siya sa amin, yung sa loob ng isang linggo, 2 days lang, ang isipan niya nandun sa kanyang lupain, nandun sa kanyang rambutan.
Ah.
Wala sa akin. Eh, sino ako? Para sa'yo, o di ba?
Ah. Pinag-usapan niyo po ba ito, Mami Weng?
Hindi ko ma-voice out sa kanya kasi ayoko masaktan siya. Ayoko masaktan siya, oo.
Kaya kayo na lang po.